Sara Zimmerman Duterte.
Halos 2 oras ang inabot ng pagharap ni Vice President Sara Duterte sa media sa gitna ng mga issue na kanyang kinakaharap sa paggastos ng kanyang dating pondo. Pero naging matipid ang bise sa pagbibigay linaw sa mga naungkat sa Kamara.
Alam niyo kasi, I don't like
Kwinestyon ng mga mambabatas ang paggastos ng Office of the Vice President ng 16 na milyong piso para sa renta ng safe houses noong 2022 na ginamit para sa mga inisyatiba at confidence building ng ahensya.
Okay, before we proceed to the interpellation
Bahagi ito ng kontrobersyal na 125 million peso confidential funds sa kaparehong taon. Ang sagot ng bise,
Attorney Camora.
Hindi nakakapagtataka sa gobyerno ang gumastos ng millions araw-araw. Kami doon sa DepEd noon, pumipirma kami billions in one day para maglabas ng pera.
una nang iginiit ng OVP na nag-iingat silang sagutin ang mga issue sa Kamara, gayong pending na ang ilan sa mga ito sa Korte Suprema. Malaking bahagi ng mga pahayag ni Duterte umikot sa naging samahan nila ni Pangulong Bongbong Marcos na nakatambal niya sa UniTeam noong 2022. Dismayado si Duterte sa naging pahayag ng Pangulo na tila nalinlang siya sa kanilang samahan noong 2022. Nagpasaring ang Vice Presidente kay Marcos at kwinestyon ang kanyang pamamalakad sa bansa.
Hindi marunong maging presidente ang nakaupo. Kasalanan ko ba yun? Hindi. Kaya nga umalis ako, di ba, sa administration. Hindi ko na gusto yung mga naririnig ko dun.
Giit pa ni Duterte, ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos ang nangumbinsi sa kanya na tumakbo siya sa pagka-vice presidente sa takot na matalo kay nooy Vice President Leni Robredo. Aniya, nagamit siya para manalo si Pangulong Marcos sa eleksyon. Iginiit ulit ni Duterte ang aniyay plano ng ilang mambabatas na patalsikin siya sa pwesto. Pero may bawi ang bise tungkol dito.
Si BBM, sabihin ko sa inyo, may listahan ako ng limang bagay na impeachable offense niya. Pero sa tingin niyo, papasa diyan sa House? Of course, hindi.
Binatikos ng ilang mambabatas ang mga pahayag ni Duterte. Giit ni House Majority Leader Manix Dalipe, tila desperado ang pangalawang pangulo na ilihis ang atensyon ng taong bayan. Lumabas kasi ang mga ito sa gitna ng sunod-sunod na investigasyon ng Kamara sa kanyang confidential funds. Ang isa pang komite sa Kamara rin iniimbestigahan ang madugong gera kontra droga ng Administrasyong Duterte.
Okay, Mr. Espinosa, I have no
Ayon sa political analyst na si Dennis Coronacion, ginagawang oportunidad ni Duterte na tuligsain ang Pangulo gayong wala na siya sa administrasyon. Pero hindi raw dapat gumamit ng aniyay superficial remarks ang vice-presidente. No comment naman ang palasyo sa lahat ng mga pahayag ni Duterte. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.